Welcome sa video natin ngayon. Today meron na naman tayong isang power amplifier. Ito'y galing sa CRELL. Yung model niya is C E eight. So ang problema nito guys is yung kanyang channel two. Wala talaga tayong makikitang ilaw sa kanyang channel. Makikita natin na yung channel one lang yung merong active. So sa channel two wala talaga siyang ilaw. So ito pala yung nangyari. Hinugot pala lahat ng wire dito sa loob kaya wala tayong makikita na nag-on ba itong channel two niya. So posible na mayroon talagang problema to kaya binunot lahat ng wire. So para malaman natin kung ano ba talaga yung status niya, i-check natin kung mayroon bang mga short at i-testing natin i-power on kung ano ba talaga yung nandito sa channel two. So umiilaw na siya. Yan, makikita natin. Pero nakaprotect pala yung kanyang channel two. Kaya pala hindi sinaksak yung kanyang mga supply kasi nakaprotect pala. So ibig sabihin is meron talagang problema sa pyesa itong kanyang channel two. So ito yung ating hahanapin. Ito yung kanyang mga parts dito sa ating amplifier. Uh, makikita natin is yung kanyang mga resistor, transistor at capacitor. So napakaraming parts. So hindi natin masabi kung saan ba dito yung posibleng may problema kasi kailangan talaga natin i-tester yon. Kasi yung mga electronic parts, hindi naman lahat ng sira is nasusunog or kakaiba yung hitsura. Minsan pare-pareho lang. So meron tayo ditong nakikitang isang resistor na parang muntika na siyang nasunog. So ititester natin siya kung meron pa ba yung continuity or good pa ba yung resistor na yon. Ang ginamit na transistor dito sa amplifier na to is walang iba kundi yung two E C five two hundred at yung two E C A nineteen forty-three. So bali nine na N P N at nine na P N P na transistor at tatlong mga driver. So dito naman guys is gagamit tayo dito sa ating pangmalakasang soldador. Yan. So two hundred watts na soldering iron para mas madali nating mahugot yung mga transistor kasi kapag yung ordinary na soldador lang yung ginamit natin is sobrang tagal at minsan masisira pa yung mga copper na nandito. So yan kasi medyo hindi pa mainit yung soldador natin.
So kailangan pa siyang initin ng maayos. Sa soldador na to is makover niya yung tatlong pin ng transistor, kaya mas madali natin siyang mahugot. So ito yung una nating ititester, itong kanyang mga transistor. So kailangan talaga natin siyang hugutin sa kanyang board para ma-check talaga natin ng maayos kung good or bad pa ba yung transistor natin. Kasi meron namang mga sira sa transistor na hindi talaga siya shorted. So nag-leak lang siya. Kapag nasa board lang yung transistor natin is hindi natin siya ma-detect na gano'n yung kanyang problema. So dapat kasi, so ang pinakamabisang paraan para ma-check talaga ng maayos is tanggalin talaga siya sa kanyang board. So dito guys, tinester na natin lahat yung kanyang five two hundred na transistor at yung kanyang nineteen forty-three. So para naman dito sa kanyang lahat na transistor is wala tayong nakikitang problema. So wala dito sa transistor yung naging problema. Kaya mag-proceed na tayo sa mga resistor yung ating ititester.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
So dito naman, matapos na nating mahang yung kaniyang kabilang side ng mga resistor is ititester na natin siya kung sakto lang ba yung kaniyang mga value sa kaniyang color code at sa actual nating na-tester. So ang mga problema naman dito sa resistor is hindi naman lahat open or hindi naman lahat shorted. So ibig sabihin kung short is uh, naging short na siya, wala nang resistance yung kaniyang pagka-resistor. Kung open naman is wala na siyang continuity or putol na siya. So merong isang problema na kailangan talaga nating ayusin sa pagtester is yung nag-change value. So for example, ang value ng resistor natin is uh, one hundred K, nagiging one hundred fifty Or nagiging eighty K na lang. So nakaapekto yun sa buong circuit kasi iba na yung kaniyang value sa resistor. So dapat kung ano yung nandyan is lalagpas lang ng ilang number, yun lang dapat yung kaniyang value. Hindi na yung aabot na ng uh, five to ten na yung kaniyang diferensya. Mas maganda rin at mas madali kung digital tester yung gagamitin dito sa pagtesting ng resistor kasi kung ano yung reading is yun na talaga yung value niya. Hindi kagaya sa analog na i-multiply mo pa doon sa kanyang multiplier na na-select mo. So sobrang dali lang kapag dito tayo sa digital gumagamit sa, lalo na sa pagtester ng mga resistor. So ito na talaga yung hinihintay natin na meron talaga dito sa dinami-daming resistor na nandito sa circuit na to is meron talagang isa na hindi tugma yung kanyang value. So itong resistor natin is five band, ang tunay na value niya is yung six eighty K. So atin siyang i-compare dito sa ating bagong resistor na same color din. So yung luma is seven hundred twenty yung reading. At yung isa naman is six hundred seventy-seven K. So sobrang lapit na doon sa six eighty. Sa seven twenty is sobrang layo naman. So ito talaga yung nangyari is nag-change value yung, uh, isang resistor. So sa dinabi namin ng resistor, ito lang yung isang nagkaroon ng ganitong problema. So dito nakalagay yung ating six eighty K na resistor. Ito yung sa may input side ng board. So ito lang yung isa na hindi tugma yung kanyang color code sa kanyang value. So wag na, wag talaga nating ismulin ang mga resistor kasi kapag nag-change value yan is nakaka-create yan ng problema. So ito na guys, ibabalik na natin yung ating amplifier at sana matest natin at okay na siya. So yun lang talaga yung isa, isa lang na resistor sa lahat-lahat na natester natin. Galing sa transistor, lahat, halos lahat tinester natin. Isa lang yung nag-change value. So mahirap talagang hanapin yung ganitong problema at kailangan talagang hanapin para maayos yung amplifier natin. At ito na, ititesting na natin kung, ah, hindi, wala na bang protect at tutunog na ba yung amplifier natin. So i-power on na natin siya. Hintayin lang natin ng ilang seconds. So yun, wala na yung kanyang protect. So titingnan natin kung aandar na ba siya or may sound na ba siya.
So sa nakikita natin is normal na yung ating amplifier. Wala nang protect at mayroon na siyang audio signal. So yun lang talaga yung isang resistor na nag-change value. Yun, yun lang yung naka-create ng protect sa kanya. So kung mayroon kayong natutunan sa video na to guys, huwag kalimutang mag-support, mag-subscribe sa ating channel para sa marami pang mga video tutorial.